Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, pag-aproba ng Timor-Leste sa extradition request iaapila ng kampo ni Teves. one hundred seventeen million pesos na halaga ng shabu na nakasako, muling natagpuang palutang-lutang sa dagat sa Ilocos Sur. Claimant ng three hundred ninety-two thousand na halaga ng marijuana oil, timbog sa Pampanga.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Aapela ang kampo ni dating Congressman Arnolfo Teves Junior hinggil sa pagkakaaproba ng Timor-Leste sa extradition request laban sa dating mambabatas. Ayon sa abogado nitong si Attorney Ferdinand Topacio, binigyan sila ng tatlumpung araw ng korte para umapela at habang may apela sila ay hindi pa maaaring mapabalik si Teves sa bansa. Kahapon ang kinumpirma ng Department of Justice o D O J na pinagbigyan ng Court of Appeals ng Timor-Leste ang extradition request ng gobyerno ng Pilipinas kay Teves. Dahil dito ay inaasahang uuwi na si Teves pabalik ng bansa para harapin ang mga kasong nakabinbin laban sa kanya, kabilang ang pagiging mastermind umano nito sa pagpatay kay dating Negros Oriental Governor Roel Degamo. Isang sako na naglalaman ng iligal na droga ang muling natagpuan ng mga mangingisda na palutang-lutang sa dagat sa Magsingal, Ilocos Sur nitong Huwebes, June twenty-seven. Tinatayang aabot sa one hundred seventeen million pesos ang labing siyam na pakete ng shabu na nakasilid sa isang sako. Kinumpirma rin ng pulisya, nakapareho rin ito ng mga naunang nadiskubring iligal na droga na may Chinese markings bawat pakete. Sa pagtataya ng otoridad, nasa mahigit kalahating bilyong piso na ang kabuuang halaga ng mga nadiskubring kontrabando sa karagatan ng Ilocos Sur. Ito na rin ang ikaapat na batch ng mga nadiskubring floating shabu na pumalo na sa seventy-nine ng bilang na aabot sa six point eight milyong pesos ang presyo kada kilo. Arestado sa Mabalacat City, Pampanga ng pinagsanib na puwersa ng Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A at Bureau of Customs o B O C Port of Clark ang consignee ng isang shipment na naglalaman ng marijuana oil na kanilang nakumpiska kamakailan. Ayon sa B O C, isang dalawamputwalong taong gulang na lalaki ang kinilalang claimant ng halos anim na libong gramo ng marijuana oil na nagkakahalaga ng mahigit three hundred ninety-two thousand pesos. Ang mga nasabing marijuana oil ay nadiskubre ng B O C Port of Clark sa kanilang x-ray scanning at physical examination noong June sixteen at nakadeklara rin umano ito bilang mga kandila. Ang inarestong suspect ay mahaharap sa kasong paglabag sa Customs Modernization and Tariff Act at sa Republic Act nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Para sa Kidlat News Update, Renzo Lenon, nag-uula.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.